Okay guys, morning money drop. Na ako diri karon. Kung kabalo mo asa ni na location, Kuaan na ang kwarta para ma bless and love. Let's go. A few inches later. Nanong bawal man musaka sa statwa. Heritage Park pala yon. Kinsay ni Ingon na bawal na musaka. Ang city government ng Marbel gibot ngan gani ninyo gagdanan kay para masaka and restricted area yon. So pwede ra kay gibot ngan man ninyo gagdanan. Bawal pala yung ginawa ko bay. Og isa pa, wala ninyo gipaderan. Di man private. Para man sa publikong pagmasa. Og uman vlogger man ko. Vlogger man ko. Kung may nagpromote Ipromote I-promote na to ng mga statwa. Mo dapat musaka ko diha pagmusaka ko diha pagmeditate ko diha one eternity later so uh, i said sorry na I said sorry na I said sorry na I said sorry na i didn't have an idea na heritage park pala yon and restricted area yon thousand years later Your brothers and sisters, so nakausap ko na ang city government ng Marbel and sinabihan ako na Bawal pala yung ginawa ko ba eh? and uh, yung ginawa ko sa round ball so uh, I would like to deeply uh, say sorry na nagawa ko yun uh, out of uh, curiosity and uh, wala ako idea na bawal yun so okay na daw. Thank you and sorry. Bless and love.